Honda Beat FI version 2. Yan mga idol, ito yung ginamit natin papunta Manila tapos pabalik. Pumunta ako ng Manila February, basta February, tapos umuwi ako ngayong October, bago lang, October ano ba yun, 26 yata. So yung biyahe natin 2 araw at mga 4 na oras. Pero papunta tayo ng Manila, mga 2 araw kalahati yun eh. Depende kasi sa barko. Minsan kasi ang tagal umalis. So ang problema ngayon, pag uwi ko galing Maynila, bumigay yung stator, yung CKP sensor. Kaya pinayos ko doon sa Honda Tagum. Ang problema kasi, maraming wiring to eh. Wirings. Ito, nailaw to. Tapos sa ilalim, ilaw yan, alternate, pula at saka blue. Pag nagpreno ka, pula. Pag bumitaw ka ng preno, kulay blue. Pati ito, may ilaw to. Yan, may ilaw yan. Tapos ito. <clears throat> Tsaka naka-remote din to mga idol. May remote control. Yung yung pwede mo sa start sa remote. Ang problema, kapag ka sa Honda tayo nagpaayos, hindi nila ayusin yung motor mo pag may mga wirings yan. Kaya nangyari mga idol, tinanggal lahat. Tanggal lahat yan. Yung remote, wala na. Yung ilaw, lahat ng ilaw ko tanggal, balik sa stock lahat. Pati ito, may ilaw to. Puti at saka pula. Pag nagpreno, pula. Pag bumitaw ka ng preno, puti. Pero yan, tanggal lahat yan. So yun ang project natin ngayon. So siguro bukas babalik ko yun lahat. Pero yung mga lights niya hindi ko pa siguro maibabalik kasi busted na tong iba eh. Ito, kailangan na palitan. Ito gumagana pa. Tapos yung ano natin, yung voltmeter tsaka orasan. Kailangan ng umorder sa Shopee ulit. So siguro bukas babalik ko muna yung ano muna, yung remote tsaka yung ano, ito. Kasi mahina yung stock niya na headlight. Kailangan na kailangan na. So bukas i-update ko rin kung paano mag-install ng ano, ng remote control. Ang tawag doon? Basta yung remote, yung pwede mo siyang i-start gamit lang yung remote. Tapos pwede mo rin siya patayin. Tapos pag nakalock, hindi siya andar. Pag sinusi mo na nakalock yung remote, mag-a-alarm siya. So yan, update ko kayo bukas.